Cancer, makinig ka ng mabuti, ito ay hindi isang karaniwang mensahe. May ibinulong ang uniberso na makapangyarihan tungkol sa iyong hinaharap. Nakasulat na sa iyong kapalaran ang isang muling pagkikita, isang tao na hindi ka kailanman kayang pakawalan, gaano man kalayo o katagal. Ngunit bago dumating ang biyayang ito, may nakatagong pagsubok na siyang magpapasya sa lahat. Handa ka ba kapag dumating ito? Ang mga palatandaan ay nasa paligid mo na, ang mga panaginip, ang biglaang kilabot, ang mga alaala na bumabalik. Hindi ito aksidente. Kung narito ka ngayon, ibig sabihin ay para sa iyo ang mensaheng ito. Malapit nang magbago ng tuluyan ang iyong buhay. Cancer, maraming Pilipino ang naniniwala na walang nangyayari sa buhay ng aksidente. Ang mga panaginip na ating nakikita, ang mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, at ang biglaang kilabot na ating nararamdaman, hindi ito basta-basta. Ito ay mga mensahe, mga palatandaan mula sa uniberso, na gumagabay sa atin patungo sa nakatakda na. Ang muling pagkikitang ito na kumakatok sa iyong kapalaran ay hindi lang tungkol sa pag-ibig, kundi tungkol sa tadhana. May isang tao mula sa iyong nakaraan na tahimik na nagdala ng iyong alaala, at dumating na ang oras para bumalik ang kanilang espiritu. Ngunit ang mga biyaya ay hindi dumarating ng walang pagsubok. Bago muling mamulaklak ang koneksyong ito, may ilalagay ang uniberso na hamon sa iyong landas. Ito ba ay pagsubok ng pagtitiyaga? Pagpapatawad? O pagtitiwala? Tanging ikaw lang ang makakasagot. Ang mahalaga ay ito, ikaw ang pinili para sa sandaling ito. At kung nanonood ka ngayon, ibig sabihin handa nang um-unfold ang iyong kwento sa paraang hindi mo inaasahan. Ang enerhiya ng muling pagkikita. Cancer, tahimik na hinahabi ng uniberso ang mga sinulid ng iyong kwento, kahit noong akala mo ay tapos na ang lahat. Ang muling pagkikita ay hindi basta nagaganap dahil sa tsamba lamang, ito ay isang enerhiya na unti-unting lumalakas sa paglipas ng panahon, tulad ng alon na paulit-ulit na bumabalik sa pampang. Napansin mo ba kung paano biglang sumisilip ang ilang alaala sa iyong isipan? May kantang tumutugtog at tila para talaga sa iyo. May panaginip na gumigising sa iyo sa kalagitnaan ng gabi, at sa panaginip na iyon, muli mong nakikita ang kanilang mukha na para bang hindi sila kailanman nawala. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga senyales na naghahanda sa iyo para sa darating. Matagal nang paniniwala ng mga Pilipino na kapag hindi maalis ang isang tao sa iyong isipan, ibig sabihin nananatili pa rin ang koneksyon ng kanilang espiritu sa iyo. Kahit ang distansya ay hindi kayang burahin ang bigkis na itinakda ng tadhana. At para sa iyo, Cancer, napakalakas ng bigkis na yon. Ang enerhiya ng muling pagkikita ay nakapalibot sa iyo, naroon ito sa iyong mga panaginip, sa mga bulong ng hangin, at sa mga numerong paulit-ulit na lumilitaw sa iyong harapan. Marahil ay nakikita mo ang labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, o maging ang walong daan at walumput walo. Ito ay mga senyales ng pagkakahanay, paraan ng uniberso para sabihing, maghanda ka.
Ang matagal nang naantala ay pabalik na. Ang mga numerong ito ay hindi lamang pampalubag loob, sila ay mga patunay na ang bilog ng iyong kwento ng pag-ibig ay handa nang magsara at muling magbukas. Ngunit ang muling pagkikitang ito ay hindi lamang tungkol sa romansa. Ito rin ay tungkol sa paggaling. Alam ng uniberso ang bigat na iyong dinala sa puso, ang mga tanong na walang sagot, ang mga gabing puno ng katahimikan, ang pakiramdam na iniwan ka. Ang enerhiya ng muling pagkikita ay nakalaan upang bigyan ka ng kaliwanagan, buksan ang mga pintong minsang nakasara, at magdala ng balance kung saan dati ay pawang sakit lamang. Isipin mo ito na parang dagat, lumalayo ito, ngunit palaging bumabalik. Ganito kumilos ang tadhana. Pinapahintulutan nito ang distansya para matutunan ang mga aral, ngunit palaging ibinabalik ang dalawang kaluluwa kapag tama na ang oras. Cancer, papalapit na ang oras na yon at mas malakas na ang mga senyales ngayon kaysa dati. Kung nararamdaman mong hindi ka mapakali, kung bumibilis ang tibok ng iyong puso nang wala namang dahilan, kung dama mong may malapit nang magbago, ito ay dahil alam na ng iyong espiritu. Buhay na buhay ang enerhiya ng muling pagkikita sa paligid mo. Hindi ito imahinasyon. Ito ay ang uniberso na iniayos ang bawat piraso ng iyong kwento, inihahanda ka para sa sandali na ang nawala ay muling babalik, mas matatag at mas malakas kaysa dati. Bakit sila babalik? Cancer, kapag may taong lumayo, madalas nating iniisip na yon na ang wakas. Ngunit ang katotohanan ay ang mga wakas ay ilusyon lamang sa mas malawak na disenyo ng tadhana. Ang dahilan kung bakit sila bumabalik ay hindi dahil bigla ka lang nilang naalala, kundi dahil kailanman ay hindi ka nila nakalimutan. Bitbit ng kanilang puso ang iyong presensya, kahit gaano pa sila kalayo tumakbo. Noong una, maaaring naniwala sila na tama ang umalis. Marahil naging hadlang ang pride. Marahil pinaniwala sila ng takot na hindi sila sapat. O marahil itinulak sila ng mga pangyayari sa buhay na talikuran ka, kahit ang totoo ay gusto ka lang nilang panghawakan. Ngunit Cancer, may paraan ang panahon para ilantad ang totoo. At ang totoo ay ito, kailanman ay hindi ka napalitan. Sinubukan nilang punan ang katahimikan ng mga abala. Trabaho, bagong mukha, kahit mga panandaliang relasyon. Ngunit wala ni isa ang nagdala ng parehong apoy, parehong lalim, at parehong hindi matitinag na enerhiya na ibinigay ng iyong kaluluwa. May kasabihan ang mga Pilipino, kung para sa'yo, babalik yan. At iyan mismo ang nangyayari ngayon. Hinahatak sila pabalik ng tadhana dahil walang kapalit ang kayang tumahimik sa pananabik nila para sa'yo. Kahit sa pinakatahimik nilang mga sandali, tinatawag sila ng iyong alaala. May amoy na nagpapaalala sa kanila ng ikaw. May kantang nagpapabagsak ng kanilang depensa. May panaginip na muling ipinapakita ang iyong mukha nang hindi nila inaasahan. Maaaring hindi nila ito aminin ng hayagan, ngunit ang totoo'y hindi na mapanatag ang kanilang espiritu simula nang kayo'y maghiwalay. At ngayon, itinutulak sila ng uniberso patungo sa pagkakasundo. Cancer, hawak mo ang isang bihirang uri ng pag-ibig.
Ang iyong enerhiya ay mapag-aruga, mapagpatawad, at lubos na tapat, mga katangiang hindi kailanman makakalimutan. Kaya't nararamdaman nilang muli ang paghila pabalik. Napagtanto nila na gaano man karami ang pagkakamali, gaano man kahaba ang katahimikan, wala nang ibang kaluluwa ang nakahipo sa kanila ng kasing lalim gaya ng ginawa mo. Ngunit hindi lang ito tungkol sa emosyon. Pinagtrabaho din sila ng uniberso. Hinarap nila ang mga pagsubok, pagkabigo, at maging ang sarili nilang mga pagkawasak ng puso. Ang mga karanasang ito ang naghubog, nagpakumbaba, at naghanda sa kanila para sa sandaling ito. Minsan, kailangang mawala sa tao ang pinakamahalaga bago nila tunay na maunawaan ang halaga nito. At ngayon, mas malinaw na nilang nakikita ang iyong kahalagahan kaysa dati. Babalik sila hindi lang dahil namimiss ka nila, kundi dahil hindi buo ang kanilang kaluluwa nang wala ka. Ikaw ang nawawalang piraso, ang hindi masabi ngunit ramdam na kapanatagan, ang ligtas na lugar na matagal na nilang hinahanap. At gaano man nila ito pinipigilan, mas malakas pa rin ang paghila ng tadhana kaysa sa kanilang pagtutol. Ito ang dahilan kung bakit hindi maiiwasan ang kanilang pagbabalik. Hindi hinahayaang manatiling magkalayo magpakailanman ng uniberso ang dalawang kaluluwang may hindi pa natatapos na kwento. Cancer, maging ito man ay pag-ibig, paggaling, o pagsasara, nakasulat sa mga bituin ang kanilang pagbabalik. At ngayon, handa nang magpatuloy muli ang kwento na minsang natigil. Ang pagsubok bago ang biyaya. Cancer, bago dumating ang bawat biyaya, laging may kasamang pagsubok. Isa ito sa pinakamatandang katotohanang nakasulat sa uniberso. Ang landas tungo sa muling pagkikita ay hindi ginawa para maging madali, dahil ang tunay na mahalaga ay kailangang mapatunayan sa pamamagitan ng apoy. Gaya ng ginto na pinapadalisay sa init, ganoon din sinusubok ang pag-ibig bago ito magningning sa pinakadalisay nitong anyo. Hindi basta ibibigay ng uniberso ang muling pagkikitang ito nang hindi nagtatanong, handa ka na ba talaga? Maaaring hindi lilitaw ang pagsubok sa paraang inaasahan mo. Maaari itong dumating sa anyo ng katahimikan, pagtitiyaga, hamon ng pagpapatawad, o desisyong yayanig sa iyong puso. Ang pinakamahalaga ay kung paano ka tutugon, dahil ang tugon mo ang magtatakda kung ang biyayang ito ay lalago o mawawala. Isipin mo ang kasabihang madalas paniwalaan ng mga Pilipino, ang tunay na pag-ibig, sinusubok ng panahon. Ang pagkakahiwalay ay isa ng pagsubok, ngunit may isa pa na naghihintay sa pagbabalik ng taong ito. Maaari kang hingan na patawarin ang mga sugat na nananatiling masakit. Maaari ka ring hingan na muling magtiwala, kahit bulong ng takot ang nagsasabing maaaring maulit ang nakaraan. Cancer, hindi ito madali. Alam na ng iyong puso ang sakit. Dala mo ang mga pilat ng mga pangakong napako, ng mga gabing puno ng mga tanong na walang kasagutan. At malamang na ipapaharap muli sa iyo ng pagsubok ang mga pilat na iyon.
Ngunit tandaan, hindi kailanman ipaparanas ng uniberso ang mga hamon ng walang nakahandang gantimpala sa kabilang panig. Hindi para parusahan ka ang pagsubok, kundi para patatagin ka. Isipin mo ang isang puno sa gitna ng bagyo. Hinahampas ito ng hangin, binabayo ng ulan, ngunit kung malalim ang ugat, ito ay nananatiling matatag at mas lalong lumalakas. Ganyan ang muling pagkikitang ito. Ipapaalala nito kung sapat ba ang lalim ng inyong koneksyon upang malampasan ang mga hahadlang sa inyo. Maaaring dumating din ang pagsubok bilang isang salamin. Ipapakita ng uniberso ang iyong sariling takot pabalik sa iyo. Mararamdaman mo ang alinlangan, kawalan ng tiwala sa sarili, o maging ang tukso na itulak sila palayo bago ka muling masaktan. Ngunit ang salaming ito ay hindi kalaban, ito ang aral. Ipinapakita nito kung ano ang kailangang paghilumin sa loob mo upang lubos mong matanggap ang pag-ibig na muling bumabalik. Cancer, tandaan ito, ang mga biyayang dumadating ng walang paghihirap ay madaling mawala. Ngunit ang mga biyayang pinagpursigihan, tiniis, at napatunayan ay nagiging hindi matitinag. Kapag nalampasan mo ang pagsubok na ito, ang muling pagkikita ay hindi lang pagbabalik, ito ay muling pagsilang. Isang pag-ibig na mas matatag, mas matalino, at mas tapat kaysa dati. Kaya't kapag dumating ang pagsubok, huwag itong katakutan. Tanggapin ito bilang palatandaan na naniniwala ang uniberso na karapat-dapat ka sa isang mas dakilang bagay. Ang pagtagumpayan nito ay magbubukas ng biyayang naghihintay sa kabilang panig, ang biyayang itinakda ng tadhana para sa iyo. Ang papel ng uniberso banal na oras. Cancer, kung may isang katotohanang palaging pinatutunayan ng uniberso, ito ay ito, lahat ay nangyayari sa tamang oras ng Diyos. Marahil ay umiyak ka noon, humihingi ng kasagutan, bakit siya umalis, bakit ang katahimikan ay tumagal ng ganito, bakit ikaw ang naiwan para pasanin ang sakit mag-isa. Ngunit ang dahilan ay hindi pag-abandona, ito ay pagkakahanay. Gumagana ang uniberso na parang isang dakilang orasan, at bawat segundo ay may layunin. Ang inakala mong pagkaantala ay paghahanda pala. Gaya ng magsasaka na hindi maaaring mag-ani bago pa man maging hinog ang panahon, ang pag-ibig ay hindi maaaring bumalik hangga't hindi pa handang tumanggap ang dalawang puso. Sa kulturang Pilipino, malalim ang paniniwala na ang mga palatandaan at ang tamang oras ay sagrado. Isang panaginip na paulit-ulit, kandilang kakaibang kumikislap, o biglaang ulan sa gitna ng maaraw na araw, nakikita ito bilang mga mensahe mula sa itaas. At Cancer, kamakailan ay napuno ang iyong buhay ng ganitong mga senyales. Ang kilabot, ang mga panaginip, ang mga numerong gaya ng labing isa oras labing isa minuto o pitong daan at pitumput pito, lahat ng ito ay kumpirmasyon na nalalapit na ang sandali ng pagkakahanay.
Ang banal na oras ay hindi lamang tungkol sa pagbabalik ng isang tao, ito rin ay tungkol sa pagbabagong anyo ng dalawang kaluluwa. Ang taong nakatadhana mong muling makasama ay kinailangang matuto ng kanilang mga aral. Kinailangan nilang maranasan ang kanilang sariling mga pakikibaka upang sila ay lumago at maging handa na makatagpo ka sa lugar na nararapat sa iyo. At ikaw naman, Cancer, kinailangan mong pagdaanan ang sarili mong paglalakbay, madiskubre ang iyong lakas, ang iyong halaga, at ang iyong kapangyarihan sa loob. Kung wala ang paglago na ito, marupok lamang ang muling pagkikita. Ngunit ngayon, ibinabalik ito ng tadhana ng mas matatag. Isipin mo kung paano pinamamahalaan ng buwan ang mga alon. Hindi tinatanong ng dagat kung bakit umaangat at humuhupa ang mga alon, sumusunod lamang ito sa hila ng buwan. Ganyan din ang iyong puso, ginagabayan ng isang mas dakilang puwersa. Ang paghihiwalay ay siyang pagbaba, at ngayon ang muling pagkikita ang pagtaas. Palaging hinahatak kayo ng uniberso pabalik sa isa't isa, naghihintay ng perpektong sandali upang pakawalan ang enerhiya. Cancer, tinuturo din ng banal na oras ang pagtitiyaga. Minsan ang bagay na nais natin agad-agad ay makasasama lang sa atin kung darating nang wala pa sa panahon. Kaya't hinihiling ng uniberso na tayo'y magtiwala kahit nakapapaso ang katahimikan. Sa paghihintay sinusubok ang pananampalataya. At ngayon, ang iyong pagtitiis ay malapit ng gantimpalaan. Hawak mismo ng mga bituin ang iyong kwento. Sabi ng mga astrologer, kapag nagbabago ang mga planetaryong pagkakahanay, muling bumabalik ang mga lumang koneksyon. Para sa iyo, nangyayari na ang pagbabagong ito. Iniaayos ng uniberso ang entablado, inililipat ang mga pangyayari at emosyon na parang mga piyesa sa isang laro hanggang sa magtugma ang lahat. At kapag nangyari iyon, ang minsang nabasag ay muling mabubuo, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa banal na disenyo. Kaya't Cancer, huwag mong pagdudahan ang oras. Huwag mong isipin na ikaw ay nakalimutan. Ang uniberso ay palaging nagbabantay, naghahanda, at nag-aayos. At ngayon, ibinubulong nito, malapit na ang oras. Paniwalaan ang mga palatandaan dahil sila ang gumagabay sa iyo pabalik sa tahanan. Ang bunga ng muling pagkikita. Cancer, kapag ginagalaw ng tadhana ang dalawang kaluluwa upang muling magsama, hindi kailanman maliit ang magiging resulta, ito ay nakapagbabago ng buong buhay. Ang muling pagkikitang ito ay hindi lang tungkol sa muling pagliyab ng damdamin, ito ay tungkol sa muling pagsulat ng iyong kwento na may kaliwanagan, layunin, at paggaling. Kung yayakapin mo ang muling pagkikitang ito ng may pananampalataya, ipinapangako ng uniberso ang malalalim na biyaya. Para sa ilan, ito ay magiging muling pagsilang ng pag-ibig, mas matatag, mas matalino, at mas matibay kaysa dati. Isipin mo ang kaligayahan na muling maramdaman ang kanilang kamay na hawak ang sayo, hindi bilang mga estrangherong nagtagpo muli, kundi bilang dalawang kaluluwa na dumaan sa mga pagsubok at piniling bumalik.
Ang ganitong pag-ibig ay may lakas na hindi kayang sirain ng distansya o katahimikan. Para naman sa iba, maaaring hindi romansa ang bunga kundi pagsasara. Minsan, ang layunin ng muling pagkikita ay hindi upang manatili, kundi upang paghilumin ang mga sugat na matagal nang nakabukas. Ang pagsasara ay isa ring biyaya, sapagkat ito'y naglalaya sa iyo mula sa mga tanikala ng nakaraan at binubuksan ang iyong puso para sa mga bagong simula. Ano man ang anyo, Cancer, ang muling pagkikitang ito ay may banal na layunin. Tinuturo ng karunungang Pilipino, lahat ng sugat, naghihilom sa tamang oras. At iyon mismo ang kinakatawan ng kaganapang ito, paggaling. Maging ito man ay paggaling ng magkasama o paggaling ng magkahiwalay, tiniyak ng uniberso na hindi mo na kailangang pasanin ang bigat ng mga paano kung i o bakit ako. Sa halip, ikaw ay lalakad ng may kapayapaan. Ang muling pagkikitang ito ay magdadala rin ng pagbabago sa iyong enerhiya. Ang kalungkutan na minsang bumabalot sa iyo ay magsisimulang maglaho. Ang mga alinlangan na bumubulong na ikaw ay nakalimutan ay mananahimik. Sa kanilang lugar, mararamdaman mo ang pagkakahanay, isang pakiramdam na tunay kang nakikita at naririnig ng uniberso, at matagal na nitong inaayos ang lahat para sa iyong kabutihan. Cancer, isipin mo ang sandali na muli kayong magtatagpo ng mga mata. Hindi ito mararamdaman na parang simula ng bago, ito ay parang pagpapatuloy ng isang kwento na nakatadhana ng mangyari. Mauunawaan mo kung bakit nangyari ang paghihiwalay, kung bakit kailangan ang katahimikan, at kung bakit ngayon ang tamang oras para muling bumukas ang kabanatang ito. Ang bunga ng muling pagkikitang ito ay pagbabago. Ito ang patunay na ang tadhana ay hindi matatanggi. Kahit may mga balakid, kahit may mga pagsubok, kahit may mga pagkaantala, ang nakalaan para sa iyo ay palaging babalik. At kapag nangyari iyon, dala nito ang pag-ibig na magtatagal o kalayaang magpapagaling. Parehong tagumpay, parehong biyaya, parehong regalo mula sa uniberso. Cancer, ito na ang iyong sandali. Ang kaganapang naghihintay para sa iyo ay puno ng pagkakahanay, paggaling, at katuparan ng tadhana. Maging ito man ay muling pag-ibig o mapayapang pagsasara, matatanggap na ng iyong puso ang matagal nitong hinihintay. At sa sandaling iyon, malalaman mo, hindi ka iniwan ng uniberso, pinaghahandaan ka lamang nito para sa pinakamaganda. Cancer, habang nagtatapos ang mensaheng ito, tandaan mo ang katotohanang ito, ang tadhana ay kailanman hindi nahuhuli, at ang mga biyaya ay hindi dumarating ng walang laman. Lahat ng iyong naramdaman, ang paghihintay, ang katahimikan, ang pananabik, ay bahagi ng isang mas malaking disenyo. Ito ang paraan ng uniberso upang ihanda ka, hubugin ka, at akayin ka tungo sa makapangyarihang sandali ng muling pagkikita. Maaaring nagduda ka noon. Maaaring umiyak ka mag-isa, iniisip kung nakalimutan na ng uniberso ang iyong mga panalangin. Ngunit kung naririnig mo ang mga salitang ito ngayon, ituring mo itong kumpirmasyon, kailanman ay hindi ka nakalimutan.
Ang uniberso ay nakatingin, nakikinig, at inaayos ang bawat piraso ng iyong kwento. At ngayon, Cancer, ang iyong puso ay papasok sa kabanatang matagal nang isinulat para sa iyo. Ang muling pagkikitang ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa pananampalataya. Ito ay tungkol sa pagtitiwala na ang lahat ng nawala ay maaaring maibalik, at kahit ang pinakamalalim na sugat ay maaaring maghilom. Ito ay tungkol sa paniniwala na sapat ang lakas ng iyong espiritu upang mapagtagumpayan ang pagsubok at yakapin ang biyayang naghihintay sa kabilang panig. Cancer, isipin mong nakatayo ka sa bungad ng isang pintuan. Sa iyong likuran ay ang sakit ng kahapon. Sa iyong harapan ay isang kinabukasang puno ng liwanag, kaliwanagan, at pag-ibig. Ang hinihingi lamang ng uniberso ay ang iyong pagtitiwala upang gawin ang hakbang pasulong. Huwag hayaang pigilan ka ng takot. Huwag hayaang patahimikin ng alinlangan ang iyong pag-asa. Ito ang iyong banal na sandali, at ito'y nakalaan upang yakapin ng may tapang. Matagal nang alam ng mga Pilipino ang kapangyarihan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ang nagpapagalaw ng bundok. Ang pananampalataya ang nagpapagaling ng pamilya. Ang pananampalataya ang nagbabalik ng para sa iyo. At ang iyong pananampalataya, Cancer, ang pinakamahalagang susi. Nakita ng uniberso ang iyong lakas, ang iyong mga luha, at ang iyong pagtitiyaga. Kaya't pinili nito na ngayon ang tamang oras upang palayain ang iyong biyaya. Upang tuluyang maramdaman ang enerhiyang ito, magdeklara tayo ng makapangyarihang mga affirmation. Ulitin ang mga ito ng bukas ang puso, sapagkat ang mga salita ay may dalang panginginig, at ang panginginig ay lumilikha ng realidad. Sabihin mo ng malakas o ibulong ng tahimik, ngunit paniwalaan mo ng buong puso. Mga affirmation para kay Cancer. Tiwala ako sa banal na oras ng uniberso. Ang nakalaan para sa akin ay palaging matatagpuan ako. Inilalayo ko ang takot at niyayakap ang biyayang darating. Handa na ako para sa pag-ibig, paggaling at pagbubukas ng aking kapalaran. Malakas ang aking puso, bukas ang aking espiritu, at nakaayon ang aking kaluluwa sa kasaganaan. Bawat pagsubok na aking hinaharap ay naghahanda sa akin para sa mas dakilang mga biyaya. Karapat-dapat ako sa pag-ibig, kapayapaan, at muling pagkikita. Sabihin mo ang mga salitang ito araw-araw, Cancer. Sabihin mo kapag ika'y bumabangon, bago matulog, at lalo na kapag nararamdaman mong sumisilip ang alinlangan. Hayaan mong ipaalala ng mga ito na ang iyong kwento ay malayo pa sa wakas, ito pa lamang ay muling nagsisimula. Kaya't habang iniiwan mo ang mensaheng ito, dalhin mo ang katotohanang ito, hindi ka dinala ng uniberso hanggang dito upang iwanan ka. Ang muling pagkikitang nakasulat para sa iyo ay hindi lamang pagbabalik, ito ay isang banal na regalo, binalot ng pag-ibig at pinatibay ng panahon. At kapag ito'y naganap, malalaman mo na lahat ng iyong tiniis ay sulit. Cancer, malapit na ang iyong biyaya. Paniwalaan mo ito.
Angkinin mo ito. At ihanda ang iyong puso upang tanggapin ang himalang matagal nang nakalaan para sa iyo.